Man, wala akong panukat kung sakto lang ba tong oil. Tansya-tansya na lang kasi last oil ko na rin naman na to. And sa susunod na change oil ko, bibili na naman ako ng dalawang oil. So, di ko sure kung 300 ml ba yung natira dito. So, pangatlo na to. So, 1 liter to. So, yun. May tatlong pang extra pa siya kasi yung extra 300 ml lang naman. Kasi 1,300 ml tong kinukonsumo nitong tangin ng makinang to. Laki-laki kasi. Alam mo talaga eh. So yun, ayun naman sa may indicator. So full naman siya. Ay hindi.